Mapagmahal. Ayan, pasok na tayo. All passenger. Ayan, dito na tayo sa immigration sa loob. Haba ng pila. Ayan. Ayan. Dito na tayo sa loob ng departure. Ayan. Mang. Ayan. We love Hong Kong. Dito muna tayo sa duty free. Duty free. Ayan. Ah, ah. Ayan. Gate ten tayo, guys. Gate ten. All boarding. Ayan. All boarding. Baba tayo. Ayan, walang pambili kaya diretso na. <laughs> Diretso tayo. Diretso na sa gate ten. Gate ten. Ayan, mga, ayan, pabango, di ba? Kuha ako ng trolley. Kasi mabigat. Mabigat. Ay. Kabigat ng ating dala. Ayan na, guys. Ayan, let's go. Tayo sa gate ten. Busog pa ako, grabe. Busog pa ang tiyan ko, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan, Saint Laurent. Gucci. Gucci, Gucci. Ang maharlikang Gucci. Ayan.
Video lang natin. <laughs> Dito lang tayo sa labas. Grabe guys. Ang maharlikang Gucci. Mm, bango. Ang bango. Ayun yung doon sa kabila, Longchamp. Ayan. Ayan. And then, Chanel. The other side is Chanel. Roger Vivier. Ayan guys. Ayan. Oh, di ba? Ang mga maharlika. Ang mga maharlika. Gate ten. Where is gate ten? Come on, go on. Come on, let me Bradley. Come on. Gate ten. Dito na tayo sa gate ten. Ang dali-dali lang. Wow. Coming soon. Ano ba? Ayan, ang dali lang pala dito sa gate ten. Waiting, waiting. Ayan, gate ten. Dali lang pala. Ayan guys, dito na. Antayin na tayo ng eroplano. Gate ten. Gala muna tayo. Kuha tayo ng tubig. Let's go. Let's go. Ay, saan ba ang tubig? Kuha muna tayo ng tubig. Water. Ayan.
Nasa gate, nasa gate twenty-six yung tubig. Kaya, tara. Ayan. Napakaraming tao na talaga sa Hong Kong International Airport. Ayan. Ayan. Talaga naman. Ayan. Super busy na po. Super busy. Ayan. Oh, very nice. <laughs> Ayan. Let's go. twenty-five. twenty-six. Water. You can get the water. Dito po ang water zone. Ayan. Ayan, pili tayo ng bibilhin natin, guys. Anong bibilhin natin? Chicken pesto. Ayan, croissant. Croissant tuna. Ayan. Egg mayo croissant siguro. Egg mayo. Egg mayo croissant na lang. Ayan. Tapos, kuha ako ng, ayan. Ito siguro, guys. How much this? Ay, thirty dollars. Bili ko nito. thirty dollars. thirty dollars. Ayan. And then, and then bread. And then, egg, ano, egg mayo. Egg mayo na lang. Egg mayo or, or ham and cheese croissant. Ham and cheese na lang.
Ham and cheese. Okay. Cheese twist. Ayan. Raisin Danis. Ayan guys. Ayan. Ayan. Nakabili na tayo nito. Okay na to pang dinner natin guys. At ayan, croissant. Kaya tara, let's go na. Ayan. Let's go, go, go. Back to, back to ano tayo? Gate ten. Ang ating gate ay ten. Doon sa bungad lang. Ayan, let's go. Ayan. Dami. Ang daming mga person dito sa loob ng airport. Ayan. Hindi pala ako nakapagdala ng ano, jacket. Goy. Wala akong jacket. Kat Kathmandu. Ayan. Ayan, dito na tayo sa gate ten. Puno. Waiting na. Waiting po kami ngayon. Ang flight namin ay seven forty ng gabi.
Ito yung mga excited na linalakaran. <laughs> Pauwi at pabalik. Oh, diba? Ayan. Let's go. Ayan. Malakas ang ulan dito sa Hong Kong, guys. Ah. Uto. Uto. And then this one. Uy, malapit na tayo, guys. Ayan. Malamig. thirty-seven. Hello. thirty-seven. thirty-seven D. Hello. Dulo ng walang hanggan. Y thirty-seven. Ayun, nasa dulo tayo, guys. Wow, umuulan.
Yung, kung yung may mga ipit.
Ng mahigit kumulang na isang oras at limampung minuto.
Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull find in the cabin. The location of the
Pandemic. Kasi ako lang mag-isa sa bahay dito sa Quezon City. Umiiwan ko talaga ang bahay sa Quezon City. Yung lumuwag-luwag, di ba? Unang lockdown, tapos lumuwag-luwag. Lumayas na bigla ako, nagpasuyo ako sa pamangkin ko. Doon ako sa Cavite. Naalala ko ng mama, mama ko ate.
Ayan, dito na naman tayo sa Pilipinas. Welcome, Philippines. Mostly mga kasabay ko mga nag-tour. Ako lang yata ang O F W ah. <laughs> Guys. Ayan.
Lakad-lakad na naman tayo. Lakad-lakad. Ayan. Ang daming mga sapatos. Ayan. Ayan. Dito tayo ngayon sa Talipapa. Ayan, Talipapa. Talagang ano, iiwas ka sa mga sasakyan. Oh, ayan. Ah, ayan. Grabe. Malulusong ka sa kanal eh, no? Bayabas. Daan ako dito sa Bayabas. Ayan. Bayabas Street. <laughs> Ayan. Let's go. Let's go sa Bayabas. Lalakad ako hanggang dulo. Ayan. Shout out kay Ate, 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 Ate Jennifer Dugan. Ate Jennifer Lorzano Dugan. Ayan. Bili ko ng ano, barbecue. Ayan. Walang madaanan ng mga tao.
Lakad-lakad lang. <laughs> Nasanay sa lakad, kaya lakad tayo. Ayan, hanggang dulo. Hanggang sa bahay. Ay, walang ihaw. Walang barbecue sila ngayon, guys. Ayan. <laughs> Walang barbecue. Wala tayong mabiling ihaw. Ihaw. Ikaw talagang busy talaga. Busy. Busy busy talaga. Ayan. Walang barbecue. Ayan, mga daing.
Fourth grading, kahit naka eighty yung anak nyo, pagdating ng final, bagsak pa rin siya. Mahirap habulin ang sixty. Di ba ba? Kaya nga, nung ako nagtuturo, lagi kong sinasabi, oh, sixty. Sabihin mo, second grading mo, seventy-five. Kulang ka pa rin ng fifteen, di ba? Third grading mo, pumasa ka pa rin, naging eighty. Meron ka pang babawiin?
Ayan, o. Ayan. Bili tayo ng baboy. Baboy, baboy. Kuya, guys. Ayan, o, guys. Ayan, o. Nag-aantay ako ng basura. Wow, mga ibon na lumilipad. Ayun. Wow, mga ibon. Mahangin dito sa taas. Hmm.
Mahangin dito sa taas. Oh. Hindi pa maayos dito. Wala pa tayong pangpaayos, guys. Bayad utang muna tayo, ha. Bayad utang. Sarap talaga ng suman. twelve peso isa. twelve peso isang suman yung ano, nakabalot sa dahon ng, ano ba yun? Dahon ng nyog. Ang tawag, ang tawag sa amin sa Bicol, ibos. Ibos. Mm, ayun. Ayun guys, yung Antipolo. Tanaw dito yung bundok ng Antipolo. Ayun. Bundok ng Antipolo. Ayun. Ito naman, ano, ayan. Mga tanim. Wala na yung malunggay. Ay, may malunggay kami dito guys. Ayan, malunggay. Malunggay. <laughs> Ayan, malunggay. At ito, ewan ko, tanim pa to ni Papa. Mm, ayan. Nilagyan na ni partner ng ano dyan. Ayan oh. <laughs> May center of attraction. <laughs> Ay, nako. Ayan. Ganun lang guys. <clears throat> Pilipinas. Ayan. Nandito yung motor ng aircon. Ayan, sa taas. At okay na guys. Mm. Wala pang basura. Sana may basurang, may truck ng basura ngayon. Alternate ang pag ano, ang paghakot ng basura dito sa aming street. Ayan ang street. Ayan, shout out sa lahat. Mm. Tropang Gala at K O J R. At siyempre si Kuya Bal at Edna Kalingap Rab. At ang aking pinsan na nasa Toronto, si Ate Jennifer Dugan. At happy birthday pala kay Pai Winnie ngayon. Happy birthday in heaven. August five. Ayan, Papay. Rest in paradise, Papay Winnie and Mamay Tita, ang aking masipag at napakabait na Papay Winnie at Mamay Tita, magkasama na sila sa heaven. Ayan. Thank you so much, guys. Bye-bye. Ayan. Ay, grabe na ang itsura ko, guys. Sarap buhay tambay, guys. Pakapi-kapi lang. <laughs> Pakapi-kapi lang. Ayan. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga video-videong putol-putol. <laughs> Ayan, nandito tayo sa ano, sa taas. Kita nyo ang mga bubong, guys. Ayan. Ang Pilipinas. Ang Pilipinas. Nasa Pilipinas tayo sa Manila kung saan maraming kabubungan. Ayan. At ayan, ang kain tayo ng suman at balinghoy. Ayan. God bless us all. <laughs> Bye-bye.